So, anong na-observe natin? Nutrient deficiency and oxygen deficiency.
Deficiency.
Pangalawa, meron po tayong nakitang mga uric, mga nakalutang na matitigas na cholesterol na pwedeng bumara sa mga capillary. Pangatlo, meron tayong nakitang mga microbes.
Mm.
So, Doc, mamamatay na ba ako?
<chuckles>
<laughs> Hindi pa naman. Ito po ay, ito, kagandahan po nito, eh, hindi pa tayo, wala pa po tayo dun sa situation na mangangailangan ng medical emergency or medical care para o tanggalin or operahan yan. Ito makukuha yan sa ano, makukuha yan sa lifestyle, no? Healthy habits and lifestyle na pwede natin na magawa araw-araw, no? Tulad nun yung ayuno, no? Fasting, no?
Okay.
Mabuti yun sa katawan. Kung hindi naman pwedeng ayuno, pwedeng juice fasting or i-modify mo yung diet, no?
Ano po yung halimbawa ng hindi pwede ayun na kagaya ko?
Sa inyo po, hindi po pwedeng ayuno na 100% ayuno, na tubig lang, hindi po pwede.
Mm.
So, maaari po ang gawin ninyo, intermittent fasting or juice fasting.
Mm.
No? Depende po kasi, siyempre meron tayong cardiovascular condition saka cerebrovascular problem, yung mga ugat natin sa utak, eh, may mga microscopic or mga maliliit na mga bara.
Mm.
So, may proseso po para ma-achieve natin yung mga bara na yun ay matanggal. No? Hindi lang yung papalabnawin yung dugo, kundi tatanggalin naturally. No? So meron po yan na-achieve yun naturally, natutunaw. No? Yun lang, eh, syempre, dun sa willingness ng patient.
Mm.
Kung masusunod, makukuha natin yun 100%. Pero kung matigas ang ulo, nag-cheat, baka walang kagalingan, di ba?
Ah,
So, siyempre, pangunahin yung kagustuhang gumaling.
gumaling. Mm.
Pangalawa, paniniwala. Siyempre, una yung pangunahin, paniniwala sa Diyos. Gagaling ka. Yung faith, ano. Tapos, pangatlo, yung ano po, yung sumunod sa sasabihin ng doktor. <laughs> Tama? Yun po. So, mapapansin natin, bro, talagang marami po.
Opo.
Marami mga bara na nakalutang sa dugo ninyo. No? Marumi. Tapos, ang dami po mga microbes, mga bakterya. Ba't ganyan napakadumi? Ano po ba ang lifestyle ninyo? <laughs>
Ah, wala naman, di na ako nag-smoke siyempre.
Wala. Pero sa pagkain, hindi naman po kayo. Ano?
O yung parang common lang na everyday meal.
Okay. Sabay sa atin naman, walang bisyo eh. Yun nga lang, napupuyat.
Mm. Opo, puyat. Mm.
So, walang proper rest. No? Yung rejuvenation ng mga cells na nasisira, hindi na na-achieve ng katawan yun para i-repair.
Mm.
Marirepair niya man, hindi na aabot sa repair, hindi na aabot dun sa repair Sa repair moment niya, eh, na ano ulit, na naabuso ulit, <laughs> nasisira ulit.
Opo.
No? So, instead na marirepair, na nabubulok siya. Nabubulok yung mga cells. Ngayon, kinakain naman ng mga microbes na nakikita natin.
Hmm.
Ano pa natin? Yung mga cholesterol yan, bro.
Okey.
Mga cholesterol. Yan po, bro. Kita niyo po.
Mm.
Yan. Tipak-tipak ng mga cholesterol.
Cholesterol pala.
So, merong kayong iniinom na gamot, di po ba, na maintenance?
Opo, sa high blood.
High blood. So, ang atin naman po ay paano natin tutunawin ito naturally. So, ayan po, makikita niyo po yung dugo. Iba't ibang klase ng formation, iba't ibang klase ng representation ng dugo. At nagsasabi kung ano yung problema or dysfunction. Natin. Dikit-dikit, bro. Ayan.
Mm.
Okay. So, okay. So, nakita po natin yung dugo. Paano kayang gagawin natin, bro?
<chuckles>
<laughs>